Alden Richards at Maine Mendoza dapat mag-ingat sa mga babae na nakapaligid sa kanila. Bagamat alam naman natin kung gaano kaloyal si Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa, dapat pa rin silang mag-ingat dahil gaano man sila kaloyal ay mag-aaway at mag-aaway sila pagdating sa mga babae pag hindi nakapagsundo. Katulad ng mga nakapaligid ngayon kay Alden Richards na napakaraming babae. Kung hindi lang maintindihin si Maine Mendoza ay tiyak ito ang pagsisimulan ng kanilang pag-aaway. Diyan kasi talaga nagsisimula ang paghihiwalay ng mga magkakasintahan, katulad na lang ng KathNiel. Walang kaalam-alam si Kathryn Bernardo na unti-unti na pala sa kanyang nawawala si Daniel Padilla, at ang hinihinala na may kasalanan dito ay si Andrea Brillantes na sa simula pa lang ay talagang pana ng KathNiel. Talaga namang itinuring ng KathNiel na isang maliit na kapatid. Ngunit usap-usapan ngayon, si Andrea Brillantes mismo ang dahilan ng paghihiwalay ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Kaya dapat ay mag-ingat din si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga ganitong bagay. Dahil kahit gano'n pa sure sa relasyon mo, pag may makasama ka lang na babae, iisipin talaga ng publiko ay may relasyon kayo. Kaya kahit gaano ka man kaloyal, masisira na rin ang image mo sa publiko. At tuloy-tuloy na yan. Yan ang sisira sa tunay na relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!